Nagulat ako pagtingin ko, meron na palang napisa dito sa mga itlog na inilagay ko sa improvised incubator. Ngayon, meron na siyang napisa na isa. So kung makikita nyo, kakalabas niya lang dito po sa shell. Dagdag trabaho ko na naman to kasi napakaliit pa. Kailangan kada 3 oras magpapakain po tayo dito sa bagong pisa. So hindi pwede na matagal bago natin sundan na pakainin kasi maliit pa po yan. So kailangan makakain po kada 3 oras. Kahit hindi nyo sundin na kada 3 oras pakainin nyo siya, kasi once nagutom na po yan, ingay na po yan. So pakainin nyo ulit. Ngayon, kung makikita nyo, meron tayo dito medyo malaki na. So winalay ko to kahapon, nilagay ko rin dito kasi yung parents nagloko. So i-handfeed ko na lang. Ang tanong naman kapag ganito na maliit pa, so paano ba yung tamang timpla ng formula? Gamit pala natin dito ay Kaibon formula. So subok na natin yan kasi dito sa mga handfeed ko, ito rin yung ginagamit ko. Napaka-epektibo. Yan, maglagay lang po tayo sa bowl na malinis. Yan, maglagay po tayo ng konti, yung kaya lang ubusin. So ito, matagal naman po ito mapanis. So mas maganda yung itimpla nyo, so sa tama lang. Kumbaga, so yung kayang ubusin ng ibon nyo. So lagyan po natin ng tubig. Yan. Damihan natin mga kaibon kapag medyo maliit pa. Day old pa lang yung mga inahandfeed nyo na inakay. Kailangan hindi yon malapot. So malabnaw kumbaga para na mabilis matunaw. Para ma-safe na rin po tayo kung tayo ay mag-handfeed ng mga day old, dapat malabnaw lang. Huwag niyo pong lalaputan kasi doon po sa mga malapot, pwede lang doon yung mga nasa week old na. Yan, katatapos ko lang pala pakainin. So kung makikita nyo, napakaliit ng butchi niya. So ito yung pinakain natin. Hindi ko na nabidyoan kasi walang maghawak. So pinakain ko muna bago ko binidyo. So yan, pwede na natin to ilipat doon po sa incubator. So ganyan mga kaibon yung pinapakain ko. Binalik na pala natin mga kaibon yung hand feed. Yan na malaki na yan, yan yung kinuha natin doon sa breeder. So ito, yung kakapisa lang kahapon. Yan, meron dyan na itlog ng manok, hindi pa rin napipisa, yung isa napisa na. Mahalaga dyan mga kaibon, dapat warm lang yung init at dapat hindi po nawawala ng tubig.